Ang pahayag po ni Senator Bong Go kaugnay po sa pag-aresto ni Tatay Digong. Pakinggan po natin ang pahayag at concern niya lalo na sa kalusugan ni Tatay Digong.
Kung yung sakit niya sa likod, kung kailan siya naoperahan, siya po ang nakakaalam. At uh, constitutional right po ng bawat Pilipino na mag-avail ng uh, medical check-up. Health po yan, karapatan natin yan.
Ngayon po ba ang status niya is he is arrested? Is he, was he arrested or not?
Hindi ko pa po masasagot yan. Sumusunod naman po si Tatay Digong sa batas. He is a lawyer. Susunod yun sa batas.
But he was taken away. Was he taken away in handcuffs?
Hindi ko po uh, alam. Dahil, hindi ko po alam. Hindi nga po kami pinapasok kanina nung nagsundo.
Bakit daw hindi kayo pinapapasok? Anong reason?
Hindi ko rin po alam. Kanina sinalubong namin, kasama ko yung ambulansya. Kasi yung mga doktor niya, hindi siya pinapasok.
Yung lawyer po ni Pangulo, meron po ba siyang
Uh, hindi rin po pinapasok kanina.
So right now, meron po ba siyang member ng legal team na kasama niya sa loob?
Yung iba nandito sa loob, I don't know kung nakapasok si Attorney Delgra.
Ah.
Ba't kasama niya po si former Secretary Miguel Dea? Siya na lang po tanongin niya.
And the Vice President is where, sir?
Hindi ko rin po alam.
Naiwan po ba siya sa Hong Kong or did she go home on... Uh...
Hindi ko po alam. I am a senator. Nauna po ako umuwi nung uh, linggo. Uh, marami po akong dapat uh, gawin at uh, trabaho rin po bilang uh, senador. Uh, napakiusap ko lang sa mga kababayan natin. Manginahon po kayo. Pagdasal niyo po si Tatay Digong. Alam kong mahal natin si Tatay Digong. Kaya alam po na kung totoong inaresto nga siya sa kasalanan na ginawa niya po para sa ating mga anak, sa ating mga kababayan. Nakakalungkot po, nalulungkot po ako. Sobrang nalulungkot po ako, mga kababayan ko.
So, nung bago...
Anong plano po ninyo ngayon na, Sen? Ano pong next steps niyo po after this? Maghihintay po ba kayo dito sa labas? Sen, pupunta ba dito si V P Sara? Sir, pasok na daw po kayo.
Ako?
Sen, pupunta si V P Sara?
Sama ko yung doktor. Kunin ko rin yung doktor niya. Sandali, sandali, sandali. Yeah, Doc Abed.
Nandito na daw po, sir.
Okay, okay, okay.
Nandito na sa gilid, sir.
Ayusin mo yung ano. Nandito si Doc. Sen, sen. Ay, ibigay mo kay, ibigay mo kay Sai. Ibigay mo kay Tony Sai.
Ayun po, sir, yung, yung body, ay yung buggy,
Ay!
Hans, bata mo.
pinasundo po kami. Senator po.
Nandito na po yung mga doktor po. Nandito na po.
Kuya, naiipit ako.
Hinay lang mo, hinay, hinay. Alam nyo, dahil, dahil ka dito, ma'am,
So, Senator, Senator, ano na lang yung gusto niyong gawin ng taong bayan para masuportahan si P R R D? Parang message na lang po.
Kuya, padaan na lang.
keep calm, manginahon kayo, dasal kayo.
Bago.
Mahal natin si Tatay Digong. Importante sa atin ang kanyang kalusugan. He is turning eighty years old na po ngayon, ngayong uh, March twenty-eight.
Sino po yung mga kasama ni Daddy
Pasensya na po kayo, medyo naano ako, natanggal yung ngipin ko ng isang araw.
Sen, si Honeylet kasama doon sa loob?
Kasama po sila sa flight.
Okay.
Sir, where is V P? Where is the Vice President, sir? Kasama ba ni P R R D?
Asawa niya.
Ah, uh, sa pagkaalam ko, hindi po.
Nandito na ba si V P, sir?
Hindi ko rin po alam. Hindi ko rin po alam.
Sen, nakausap niyo si V P Sara?
Pasensya na po ha. Pasensya na po kayo. Hindi ko alam yung mga ibang detalye dahil isa po akong senador. Uh, umuwi po ako. Nauna ako umuwi. Trabaho muna.
Sir, kamusta yung family? Nung kausap niyo si Kitty, okay ba siya sa loob?
Ah, uh, gutom na po. Nagugutom po si Tatay Digong. Ito yung pizza.
Request daw po yan ni P R R D, sir.
Saka ni Kitty. Saka nung apo. Yung apo sa tuhod.
May kasama po siyang apo?
Apo sa tuhod.
May kasama po siyang apo doon? Sino pa po?
Anak.
Um, Ma'am Honeylet, Kitty, apo, sino pa pong kasama?
An kaninong anak?
Hindi ko na po alam.
Um, Sen, si Doc po, pwede. Doc, pagpasok niyo sa loob, ano yung gagawin niyo kay P R D?
Hindi ko alam yung entourage siya. Hindi ko alam yung entourage.
Check niyo agad yung ano niya?
Schedule po siya for medical procedure bukas.
Anong procedure?
Anong procedure?
Ang doktor po nakakaalam niya.
Doc, anong procedure?
Doc, Doc, if you don't mind, anong procedure po, Doc? Ano po yung Doc? Sorry?
Uy, ah, walang permission daw from the ano.
Ano daw? Okay. Yeah, yeah.
Okay. Huwag po kayo magtulakan. Okay, rin sundo. Dasal po. Dasal natin si Tatay Digong.
Mga kasama, tabang kanan lang, tabang kanan lang muna, may dadaan security ni Senator.
Mga kababayan ko, minahal tayo ni Tatay Digong.
Hindi ako ma... Hindi. Yes! Mga kasama!
Pagdasal natin siya, ipakita natin ang ating pagmamahal sa kanya sa pagdadasal. May Panginoon po.
Doctor Agnes. Dito, dito. Dito. Nandito, sir.
Doctor Agnes Rosario.
Doctor Agnes. Doctor Velasco po. Velasquez. Yung tinawag ko, yung tinawag ko. Velasco. Sir, ma'am. Ha? Doctor Velasquez at saka Doctor Agnes Del Rosario.
Sir, last na po. Nung bago kayo naghiwalay kay P R R D, ano pa, kumusta po yung ano niya, um, demeanor niya?
Dalawa lang po, dalawa lang po.
Alam, alam, may alam na siya na ma-arrest rin siya?
Kagabi pa raw, sir, alam niya yung arrest warrant eh.
Very calm naman.
In hindsight, tama po ba na umuwi pa siya ngayon? Or sana hindi na lang siya umalis?
Wala pong tutulak ha.
Madam Sis daw.
Yung pagkain.
Agnes.
Yung pagkain.
Eh, dadalhin dito.
Sino nasa C I D ba?
Pagkain, paki, paki, pakibigay kay Kitty at saka kay P R D.
Pagkain po, ito po po, ito po.
Hindi makapasok sa buhay.
Pasensya na po, sir.
Mamaya na, mamaya na kasi.
Yes, sir. Yes, sir. Makakarating po, sir.
Yan, hindi ka na pinapapasok si
Magpunta dito, magpunta rito, mag-video tayo.
Nakikita ninyo, binibiktima na yung Pangulong Rodrigo Duterte, walang warrant. He is being detained against his will.
So sir, malinaw ito no, na paglabag sa karapatang pantao.
Oo.
Totoo yan, one hundred percent.
Ngayong buwan na to, eighty years old na, Pangulong Rodrigo Duterte. Naging presidente ng Pilipinas, wala man lang konspirasyon sa kalamidad. Ang pinakabogado, alam niya na kailangan.
Sir, earlier I saw you with uh, the spokesperson of P N P. Apparently may mga confusion. Parang nakoconfuse kayo. Hindi, sabi nyo nga kanina nung nakausap kayo, hindi kayo masagot.
Hindi. Nakiusap lang naman ako sa kanya. Sabi ko, sagutin mo naman. Sabi niya, sinabihan kami ng P N P na pwedeng pumasok, pumunta rito sa two five zero. Area two five zero used to be known as the presidential area. Kasi ito po yung area noon na kung saan uh, President Duterte, eh, dyan po siya.
Walang warrant of arrest.
Ah, uh, tinanong ko siya. So,